Guys, ito yung mga tanim natin dito na saging. Ang gaganda na. Ito yung mga dati natin tinabasan na sobrang papangit. <laughs> Ano naman yung pinagbago niya ngayon, nalinisan. Kalalaki na oh. Kaya tanggalan ko ng mga dahon na ako ni para gumanda lalo. Kapal eh ano. Natanggalan ko na rin ng mga ano, pinoproning ko na. Ganda na. Sana wag lang bumagyo ulit. <laughs> Bumagyo kasi dati. Kaya nasira lahat to. Tapos nadamuhan pa. Ah, walang natira. Ngayon, sana gumanda. Ayun naman na siya oh. Kapal ano. Let's go.